Ang dami naman po na itong laruan. Ang bait po talaga ni Tito Idol Superhero. Alam niya yung gusto ko.
At pag bumalik siya dito, magpasalamat ka, ha?
Sayang, marami kasi kaming kinapi na assignment. Kaya, late ako sa pag-uwi.
Naku, ang sipag-sipag talaga ng anak ko. Kaya naman ipinagmamalaki kita sa lahat eh.
Sige po, Nay. Laro lang po ako, ha.
Sige ha. O huwag magkakalat, tsaka huwag magpupuyat. Baka hindi ka lumaki.
Apo.
Sige. Oh, kiss mo na. Sarap.
Ang bait ng anak mo, anak. Hindi pa ba naaantig ang puso mo na sabihin sa kanya ang tungkol kay Francis?
Gustong-gusto ko na nga sabihin sa kanya, Chang eh. Kaya lang ang dami-dami nangyayari. Kanina lang, nalaman natin na si Ma'am Jane pala yung asawa nitong si Francis. Di lalong gumulo yung sitwasyon.
Siguro dapat na rin malaman niya na si Ma'am Jane at si Tito Idol niya ay mag-asawa. At pag nalaman niya na ang tatay niya ay si Francis, sabihin mo na rin na siya ay may asawa.
Maintindihan kaya lahat yan ni Binoy? Hindi kaya mawindang si Binoy sa lahat ng sasabihin ko?
Ang una mong sasabihin, ang tatay niya ay buhay.
Paano ko naman sasabihin sa kanya na nagsinungaling ako?
Matalino at mabait ang anak mo. Maiintindihan niya kung bakit ka nagsinungaling. Aminin mo sa kanya ang mga pagkakamali mo at saka ka humingi ng tawad.